Hey guys! What's up? It's Migs. Welcome back again to my YouTube channel, and kung first time mo dito, hi! This will be a chill vlog. Mag-usap lang tayo. Pag-uusapan lang natin specifically yung aking dorm. Ginagawa ko tong video na to kasi kung yung version ko man na naghahanap pa nung dorm, this would be very helpful for me para alam ko kung magkano ba yung room sa Maynila, ano yung mga inclusion sa room, and such. So maybe if you are a student looking for a dorm around Manila, o pwedeng nag-dorm ka na rin ngayon sa Maynila and naghahanap ka ng solo room, I think this would be the video for you. And I will be as transparent as I can in terms of my expenses and experiences here in my solo room in Manila. So before we delve into that, sasabihin ko muna yung context ng aking dorm. So first, I am a third year student in Philippine Normal University, Manila. And currently, may dorm ako dito sa Zobel Street. I am five to ten minutes walk from P N U. May kilala yung lola ko from Manila City Hall. Yung kilala niya is a landlady ng dorm. Nirefer niya ako doon and long story short, kinuha ko yung dorm. It is a solo room, so mag-isa lang ako dito sa room. Itong dorm ko is not really for students. Ang dorm ko is a room sa isang house. Sadyang meron lang silang extra room and ako yung tenant nila. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa kasi ayoko rin yung mga vlog na parang pwede bang sabihin mo na lang kung magkano yung dorm, ganon. My room costs six thousand five hundred and ang included doon is yung water. Meaning, excluded yung bayad ko sa electricity and sa wifi. Kung sasama natin yung electricity and wifi, ang electricity ko is minsan umaabot siya ng one thousand to one two. Sabihin na natin one thousand. And then yung wifi ko per month, pwedeng umabot sa four hundred. Ang iba pang mga ginagastos ko dito sa dorm, kumuha tayo ng sample ng resibo ng laundry ko. Lahat to ay resibo. We will get to see kung magkano yung average ng laundry ko. two ten, one seven eight, one seven five, two five six, one nine eight. Sa isang buwan, kadalasan, nag-dorm lang ako for two weeks. Nagpa-laundry ako per week for two weeks. So, per week is two hundred. So, for two weeks, four hundred. Sa water ko, yung water ko naman, yung isang galon, umabot siya ng one month. This is thirty pesos. And then, for food ko naman, sabihin na nating makagastos ako ng a total of fifty pesos per meal. Yun na yung siguro yung pinakamura ng meal. Then, may three meals ako in a day. So, one fifty. seven days na nandito ako sa dorm. one fifty times seven is one thousand fifty. Ay, tama ba yun? Calculator. Ah, tama, one thousand fifty. So, that's it for the expenses dito sa aking solo room. Ipapakita ko sa inyo yung mga inclusions nitong dorm ko. And ipapakita ko rin sa inyo yung mga bagay na binili ko dito sa dorm ko para magamit.
So, this is my dorm. Siguro mai-describe ko rin yung dorm ko as straightforward kasi pagka pinan ko yung camera ko, Yan. Yan na yung buong dorm ko. So, let's see kung ano nga ba yung mga inclusions nitong dorm ko. So, dito sa kanan, makikita yung mga grocery ko as well as itong lampshade. Itong lampshade na to, included na to sa dorm. Pinagamit na sa akin ito ng landlady ko. And ito rin cabinet na to. Included na rin to sa dorm. Ayan, meron akong mga grocery, meron akong isang katutak na birch tree. And kung makikita rin dito sa taas, meron ding exhaust fan. And di ko naman siya ginagamit ngayon, so nakatanggal siya sa saksakan. So that's it for my stock room. Huh? Stock room? Makikita natin dito sa left side ng aking stock room ay yung tubig ko. Meron akong dalawang tubig para hindi ako naggagahol na magbuhat ng tubig. And dito naman sa another corner of my dorm is my table. Itong table ko na to is binili to sa Shopee. This is worth eight hundred ba? Or parang mga one thousand ganon. Ito rin yung pocket wifi ko. And kung makikita natin dito sa right side wall. Huh? Right side wall. Yan, meron akong bintana. Siguro yan yung isa sa mga kailangan ko talaga sa dorm. Gusto ko talaga may bintana. Then meron na ring aircon as well as electric fan. And siguro isa rin sa mga gusto ko dito sa dorm ko is ang daming sockets. Yan, may socket dito, may socket din dito, may socket din dito. Pwede ko naman ginagamit yan. Dito may socket din, dito may socket din, dito may socket. Yan, yung bed ko na. Kung mag-isa ka lang, sobrang laki nitong bed for me. For another corner is, pag pumunta tayo dito, dito na yung other side of my dorm. Hindi ko pa napalitan yung twenty twenty-three. <laughs> Yan, meron ng cabinet. Di ko nabubuksan dahil maraming sikreto dyan sa cabinet na yan. So, I think that's it for my dorm. As I said earlier, it's pretty straightforward. Super, ayun, tiny lang siya. Tiny room. And, but for me, it's more than enough. And I would say na I'm really grateful na I'm here kasi sobrang comfortable ko talaga dito sa dorm na to.
And ngayon naman, dumako na tayo sa ating frequently asked questions about my dorm. And actually, nagtanong ako sa ChatGPT about sa frequently asked questions about dorms. So, first question, ano ang mga uri ng tirahan na available? So, ang napansin ko dito sa Maynila, it could be an apartment, could be a condo, and it could also be like a house. For me, yun yung dorm ko. Nakatira ako sa house ng isang pamilya. And actually, it has pros and cons. Ito kasing room ko before, ang nag-occupy nito is member din ng family nila. So, pinaganda yung room nung nag-occupy before. Yan yung wallpaper and also meron na rin siyang cabinet, meron na rin siyang aircon, meron na rin siyang parang mga lalagyan ng mga gamit sa taas. I think yun yung isa sa mga pros ng pagtira sa bahay. And about the cons naman, cons is kasama mo yung landlady mo. Parang nakakailang lang minsan. Pero I think uh, you, you would also like feel safe kasi nandyan siya. And also, you would feel not safe kasi nandyan siya. You know what I mean? And next question.
Hey guys, I'm currently editing this video and hindi ko alam kung nangyari pero yung the rest of the video ay wala ng sound. So, I think I will end the video here. And actually, spoiler, baka umalis na ako sa dorm ko na yon. Lilipat ako ng dorm and so maybe I will make a new video and more tips sa pagdodorm sa Maynila. And maybe dun din sa new video ko na yon is sasabihin ko rin kung ba't ako lumipat ng dorm. So, so thank you guys for watching. See you in the next vlog. Bye.